Ng munggos and daing na bangus. Ba't kaya ano? Ano nangyari sa aking phone?
Malapit ka na kay na Randy.
Oo.
Munggos and daing na bangus, guys. Let's eat. Tapos may sausawan tayong spicy. Diba? Yummy. Kain na tayo, guys. Munggos and yung... Diba? Don't you like it? Daing na bangus. Malaki yung bangus na to. Tapos yung kanyang mga tinik ay visible. Sorry. So, andyan lang tayo. Oh, what do you need, Daddy?
What? Bubuntugan. Nagpiyesta sa inyo, di ba?
Mga mga best.
Ano? Nagpiyesta sa inyo, di ba?
Oo.
Andres KM.
Sa Carmen lang yun.
Ha?
Hi, Ma'am Laila.
Carmen.
Carmen, oo.
Mama Lourdes Yagon Cooper, good evening.
Tapos sa November pa, okay.
Mm. Ah, piyesta lang ng simbahan.
Parang nagutom ako sa pinaggagawa ko.
Hmm.
Nagutom ako, guys.
Nice ka.
Hi, Michelle Yap.
Wala pala silang pasok.
Ang sarap ng sabaw.
Yeah.
Monggos. Diba? Mmm.
Yung dip mo ano? May dip ka ba dyan?
Meron.
Sausawan?
Sabaw ng munggos. Yummy. Mmm.
Ano yun? Kayo ang pipili kung mag-online kayo?
Hello, Michelle Yap. Kain tayo.
Ha? Kayo ang pipili, no? O paano? Ha? Ina-assign ng teacher. Sinasabi ng teacher kung online o ano.
Mmm.
Di ba ano na ngayon? Face to face na? Hmm.
Sarap ng maanghang. ZDLV, thank you. Eat well. Ay, naku, Marian. Busy ako. Wala pa ligo. Mamaya ng ligo, besh.
Wala pa rin tubig sa Hinaguan.
Mmm.
Ano, kain kayo ng gulay. Eh. Hindi nyo man lang napapaghati gulay niyo.
Ito yung munggos ko na madaming sabaw. Sabaw pa.
Di pa nga nila nahahati yung kanila eh.
Busin, sabaw pa. Sa kanila yun eh.
Matipid siya.
Diba?
Matipid ang mag-ulam tong mga to.
Echarte Veravilar. May chismis si Oyong. Ay, naku, Mars. Beshi, chismosa ba talaga si Beshi Oyong Oy? Yung upo. Upo dyan. Ito, kakain ako. Taob. Ito po ang taob, ang ating rice terraces. Taob na taob. Taob na taob. Kasi ang sarap ng munggo. Dinamihan ko po talaga siya ng sabaw. Sarap. Wala naman yata i-chart ni Vera Villar. Normal lang. Natinik ako. Char. <coughs> Dapat talaga alisin ang tinik. Opo, dapat alisin ang tinik ng ano, bangus ha.
Pero hindi ko kaya. Ang sarap kasi. Ang sarap po. So sorry. Mamaya na tayo maligo. Hi, Ma'am Juna Santo Domingo. Gabas Adela. Opo. Opo, Ma'am Lami, Ma'am. Hi, Ma'am Juna Santo Domingo. Pakred Dendo. Ah. Itong part na ng bangus na to, medyo matinik na siya. So, himay-himayin na natin. Umuwi po si Uyong sa kanila. <clears throat> Thank you, Ma'am Juna Santo Domingo. Oh. So, more fish lang tayo. At tinik. Eh? Paano mga tinik na yan? Rishi Perez. Ma'am Emma Dizon. Wow, sarap ng ulam naman, Mars, para sa tag-ulan na gawin. Mars Randy Suralta. Yes, Mars Randy. Ang sarap, Mars. Munggo. Si Daddy Sir Ed ang kasama ko, Mars. Ah, ang hang. Ang sarap.
Maze SJ, oo nga, masarap ipaboneless kaso
Maghihintay ka.
mahal na yung ipapaboneless kasi siya, may maghihintay ka, tas mahal. Although, yung binilhan ko ng bangus, mura lang sa kanila. Kahit malaki yung bangus. 150 lang po. Julius Teba, wala na, may trabaho na po yung mga tao. Huwag na pong hanapin. So, natunaw na po ang tinik sa lalamunan ko. Ah! <coughs>
Mayroon pa ng kanin. Kanin pa. Ikaw ganda.
GoDaddy.com. Ikaw, tapos ka na ba?
Ako tapos na.
Ikaw, kanin pa, tapos ka na. May tutong na lang tayong kanin.
Tapos ka na? Sayang, ubusin mo ang kanin.
Oo, tutong na lang to. Go, ubusin nyo na.
Ikaw. Ubusin mo na. Huwag mahiya.
Di ba? Niya ka pa.
Pampadami ng shoot. Sayang kanin mo. Ubusin mo. Gagalit sa iyo ang Ginoo.
Gusto nyo?
Ay, marami pa doon. Gusto niyo pang saba o gusto niyo pang gulay?
No.
Sabaw pa. Sabaw pa? Pag sure diya.
Nahiyaan itong dalawang to. Ito madala
Guys, tapos na ako.
Oh, go. May ano ulit.
magandang itrenta mga to, ano? Mabait ba kayo?
Ang bait.
So, ayoko na matinik ulit. Feeling ko yung tinik nandito pa rin.
Ngayon?
<laughs>
Luman ka ng isang tipak na kanin. Huwag mo masyadong itso.
Julius Cheba. Harap. Satisfied ang cravings natin sa munggo.
Yeah. Munggo in the Thursday rainy, in a rainy Thursday.
Thursday talaga munggo.
Friday na.
Thursday or Friday, ganyan ba?
Madami na akong instance na ano, nagmomunggo po ako. Paiba-iba halo ko. Meron yung may talong pa, ganyan.
Ampalaya, pwede rin, di ba?
Meron yung ampalaya kasi si Oyong prinito yung ampalaya kanina, pero okay lang yun. Ampalaya with egg ang ginawa niya. Kaso hindi na nilagyan ng kamatis. Julius Coriteba, shoutout sa mga kasama sa MK. Thank you. Thank you, Julius.
Umiiyak ka? Iyakin ka pala.
Tami. Busin mo, busin yun, no? Ano?
Hindi ko na. Hindi na kumain to.
Yan ang gusto ko sa kanila, Daddy.
Kain itong dalawa, kulang pa kaya, no?
James Rusty Ladaw. Gandang sa inyo, gandang gabi. Rusty, ang sarap ng ulam. Ang sarap ng ulam.
Ito. Malamig.
Ang sarap ng ulam, my God. Ay, nay manatira talaga. Ang laki ng... Ano, Daddy, mura lang dyan.
Alin, alin.
Kasi kung kami sa Tagoloan, ito,
Mm-mm.
parang 200 na to. Etong ganito kalaking isda or nanibago lang ako.
Mm-mm. Hindi ba?
Ang laki oh.
Bangus is much pricey here. More pricey. Compared to Manila. Because of the proximity of Bulacan and Dagupan could be. Mga 120, 130 lang ang bangus sa kilo, isang kilo.
Kilo?
For 150 para sa isang peraso. That's a bit. Hindi, dahil siguro ganyan ang talaga dito.
Ito hindi. Ano lang pala to? 200 siya per kilo.
Mahal yung 200 per kilo ganda. Okay. Hindi, eh, kumpara, syempre, hindi naman.
Pero compare mo sa pork,
At saka sa ibang variety ng fish.
magbabangus na lang ako. Yun nga lang, kailangan tanggalin talagang tinik.
Yung
Pero masarap.
Oo. Sa,
James Rusty. Asan ba si Daddy? Eh, di nandito, James Rusty. Ikaw naman. May school ka ba, James Rusty?
Ay, siyempre.
I love the chili.
Ito pa oh.
Mm.
Meron ka ba dyan?
Dami.
Sayang ito. Hindi naman sila mahilig sa maanghang. Mahalang.
Totoo ba? Busog na kayong dalawa?
Dili man gustong mahalang.
Diliganahan.
Ha?
Diliganahan.
Dili ka na mahalang.
Sa halang.
Sa halang. Pero halang kaluluwa niya, no?
Mm.
<laughs> Sinong grade 11 sa inyo? Ikaw ang nagbabasketball.
James Rusty, asa na si Baby Daddy?
Ikaw ang nagbabasketball.
Volleyball ako.
Ikaw volleyball.
Ang sarap, guys.
Anong ano mo, position mo?
So guys, thank you so much.
Volleyball ko ang winner.
Mm. Ubus na. Bye everyone. Bye-bye.